Ang hirap pala guys, no? Ang hirap pala pag nakagat ng aso kasi hindi ganun kadali pag nagpa-vaccine ka. Bukod sa gastos. Uh, Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, for today's video guys, mayroon akong ikikwento sa inyo, di ba? So shoutout sa mga nakagat na ng aso. <laughs> Sino dito yung mga nakagat na ng aso? O, di ba? Taas ang kamay. Sama-sama tayo. Kung nakagat kayo ng aso at nagpa-anti-rabies kayo, relate kayo sa mga sasabihin ko sa vlog na to. So, ayan. Kaya ko binag yung video na to kasi, ano, in-experience ko kasi, um, actually guys, um, papaalalahanan ko na kayo ha, sa mga, sa mga may aso dyan, mag-ingat kayo na hindi kayo makagat kasi mahirap makagat ng aso. Mahal at saka mapipirwisyo yung oras nyo para sa mga vaccine-vaccine. So, ayan na nga. Ikwento ko sa inyo guys, di ba? So, nakagat ako ng aso. Pangalawang kagat ko to ng aso kasi nakagat na ako nung bata pa ako. Kasi nung bata pa ako, nakagat ako nun. Pero hindi naman yung parang tuta yung nakakagat sa akin nun. Um, kumbaga, hindi naman kasi uso ng mga time na yun na yung anti-rabies, yung injection, di ba? Mga panahon pa yun na kabataan ko pa. Siguro mga seven years old ako, ganun, eight years old, something ganun. So, nakagat na ako. And then, ngayon, <laughs> for the second time around, nakagat ako dito sa pinagtatrabahuan ko ng alaga naming aso, di ba? So, nakagat ako. And, ang hirap pala guys, no? Ang hirap pala pag nakagat ng aso kasi hindi ganun kadali pag nagpa-vaccine ka. Bukod sa gastos, um, maku- mag-ano ka talaga ng oras mo para magpunta ka ng clinic at magpa-vaccine. So, yun. Ito na nga. <laughs> For the kwento talaga, no? <laughs> For the kwento and for the content. So, ayan. For the content talaga, guys, kasi, uh, tawag to, gusto ko lang maging aware yung, yung lahat dyan na kailangan natin mag-ingat, kailangan natin talaga doble ingat pag may mga aso tayo kasi hindi biro ang mag, ma, makagat. So, since na nakagat na nga ako, uh, share ko sa inyo kung anong ginawa, di ba? Pag kinakagat naman talaga ng aso, usually yung nasa isip natin, kailangan natin magka-injection ng anti-rabies, di ba? So, yun. Ako kasi guys, medyo takot ako sa, sa turok. So, parang na-stress ako kasi syempre kailangan mo turukan, kailangan mo. So, wala, ay nakagat na. Tinanggap ko na, di ba? So, share ko sa inyo kung nakailang turok na ako. Yung unang, unang punta namin sa clinic, so tatlong turok agad. Diyos ko. Kapag nagpa-anti-rabies ka pala talaga, guys, one month ka, ha, total of one month na paturok. Pero hindi naman yun araw-araw. May ano naman, may interval. So, kailangan pala makumpleto mo yung hanggang pang isang buwan na turok. So, unang turok is yung, yung anti-rabies tsaka anti-tetano. So, ayan. Masakit pala yung anti-tetano, <laughs> guys. Last na turok sa akin ng anti-tetano is nung buntis ako sa anak ko dati. So, nine years ago na yun kasi nine, nine years, nine years old na yung anak ko. So, yun yung last na, na turok sa akin.
And then, ngayon, ngayon na naman ako tinurukan and dalawang anti-rabies tsaka anti-tetano. So, ipapakita ko sa inyo, share ko sa inyo yung aking balikat na nabugbog sa turok. So, ayan. Tapos, bukod sa nabugbog sa turok, ang, ang ano sa pakiramdam, hindi naman ako masyadong nilagnat. Ano lang, kumbaga, uh, mabigat lang yung pakiramdam ko and para akong nangihina, ganon. Tsaka guys, pag nagpa-anti-rabies ka pala, so bawal ka pala sa mga malalansa, sa makakati na uh, gulay, ganon. Bawal ka palang ganon for ten days. So, for ten days nag-diet ako, di ba? So, yun, yung i-share ko sa inyo kasi um, na-experience ko, di ba? So, ayan, ito. <laughs> Papakita ko sa inyo, ayan, oh, di ba? And for the memories, dahil sa kagat ng aso, naturukan ako, ayan. Mm. Ito, dalawa yan. Tapos ito yung medyo masakit-sakit, guys. As in, kung makikita nyo, ayan. Dalawang turok. Kasi naka-second dose na ako, guys. Second dose na. So, nakadalawang balik na ako doon. Every time na balik. Ay, yung unang punta ko doon, tatlo. So, isa, dalawa, tapos ito yung pang tatlo. Tapos nagbalik ako doon, uh, dalawang turok. Ito, tapos may, so, bali dito tatlo na, dito dalawa pa lang. Okay, ito dalawa. So, babalik na naman ako doon sa twenty-six. So, uh, nakagat pala ako nung March eighteen. Uh, ngayon is twenty, ano na ngayon? twenty-four, di ba? twenty-six, balik ako doon. So, dalawang turok na naman yon. And, ang last na naturok is sa pang one month. Yun na yung last na turok kasi na, nakagat ako March eighteen. So, kailangan pala ikumpletuhin yun hanggang one month, di ba? So, anyway, kasi first time ko lang naman kasi magpa anti-rabies dito sa Manila. Dito lang, first time ko nakagat dito sa Manila. So, ayun. Kaya ako nalaman na ang hirap pala pag nakakagat ka ng aso dito, no? Diba? So, kaya talagang mag-ingat talaga sa mga ganong ano, bagay. Nagpapa-anti-rabies pala, may mga bawal din na kainin. Bawal yung malalansa, seafoods, mga ganon, isda, basta malalansa, patis, ganon, bawal, bawal manok, bawal egg, ganon. So, bawal. Kasi, um, ano daw, magko-cause ng allergy, mga ganon-ganon. So, since na bawal, bawal muna, di ba? Hindi muna kumain ng ganon. And, yun lang naman, di ba? Kaya ko lang naman shinare yung, yung video na to is para maging aware ang lahat and para maging, maging ano na lang din, ma, malaman nila kung ano ba talaga yung ginagawa pag nakakagat ng aso. Doble ingat tayo guys, di ba? Lalo-lalo na sa may mga aso, ipa-inject nyo yung mga aso nyo, pa-vaccine nyo ng ano, ng anti-rabies. So, yun lang, di ba? And para <laughs> para hindi matulad sa akin, mag-ingat na lang. Okay? So, ayan. For the bugbog yung aking balikat. So, yun lang. That's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!